I didn't expect this so much. Ang daming idea, ang dami kong natutunan.
Basta't sanay kang
My name is Jeffrey Liwanag po. Ang business ko is Cabalen's Marinade Meat Processing, more on marination. Taga Mexico, Pampanga po ako. Since 2021, dahil sa pandemic na stop siya. Pero I never stopped the opportunity and the ideas na mag-continue. Kaya ginawa ko, this time, hindi na siya iniihaw sa mismong store. But this time, ginawa ko na siyang available mismo sa bahay or nakapack na siya. Frozen. Frozen, yes. Ang mentoring naman, ang galing. I didn't expect this so much. Ang daming idea, ang dami kong natutunan. At the same time, yung mga ideas and vision, sometimes sabi nga nila, kailangan ko lang talaga kumonek sa mga magagaling na tao, mga successful na tao, para mas maging successful ako. Maraming salamat sa Go Negosyo. Alam niyo po, isang malaking inspirasyon at isang malaking bagay po, isang investment po para sa aming lahat na katulad naming mentee at nag-uumpisa at nag-umpisa na. All you have to do is to connect to Go Negosyo. Meron po silang Facebook page at mag-attend din po tayo sa mga mentoring processes at tulad po ng ganitong bagay, malaking impact po ang magbabago sa buhay ninyo. Maraming maraming salamat, Sir Joey. Sana po magpatuloy pa yung ganitong bagay. Na-appreciate po namin kayo. Mas marami po kayong matutulungan. Mas marami po tayong matutulungan. Magpatuloy po tayo para sa tagumpay. Iniimbitahan ko po ang bawat na manonood ngayong araw na to or sa mga manunood ngayon sa Facebook page na to na sumali at mag-like, mag-follow yung mga experience na mararanasan ninyo. Isa po itong treasure at kayamanan na dadalhin nyo habang buhay.
Basta't sanay kang makibagay.
Kasama ang lahat ngayon, wala nang iwanan bawat isa ngayon sa atin.